Ah, doon ako sa lilim, malilim, masarap maligo ron. Nasa lilim.
Umilag ka na sa three sixty. <laughs>
Doon sa lilim, oh, masarap maligo ron.
Oh, George! Okay.
Tayo. Ay, ikaw lang sa, lumusong na lang dito.
Tayo dyan.
Wala.
Yung ano, lumutang lang.
Patay-tayo na rin eh, no? Sa malalim ito eh.
Marami na nahuli si Boludo.
Wala, dadalawa pa. Maliit pa.
Doon sa malalim sa ano. Sakto sana kung nakabili na ako ng ano.
Tayo mamaya, uwian na.
Nang.
Pang bingwit.
Ah.
Ay, dito tayo, malilim dito.
Sige, sige. Tara, doon tayo. Step.
Ay, tubig ko, padala dyan.
Nasaan?
Diyan, sa may sako mo.
Sako. <laughs>
Dala-dala ka pang sako eh, isang piraso ng huli mo.
Ang hirap kuhain eh. Ang hirap. Kapit na kapit sa bato.
Salamat ako kukuha.
Ha?
Ako kukuha.
Dito nga sa tapat na ito makapal.
Saan?
Dito.
Ah, pera mo sa salamin mo. Kailangan naman tayo ng club.
Paspas nga galing.
Video mo na ako.
Kahoy.
Oo, kuha mo to, akin yung sako mo.
Ako pandali, ano? Kasi isa lang pa, isa lang ang na, nadala.
Pala, dinala ko yung ano. Si Pano. three ninety yan ah. Laki. Saan dito?
Yan, tapat na yan. Mga anak ko sa bato. Ang kahoy kasi sila, malalaki. Isang kahoy na yan. Isang kahoy na yan, nawabarap pa.
Ang lalaking bato.
Ha?
Ang lalaking bato.
Pwede ka manguha ng, manguha ng ano, shell.
Meron bang shell?
Oy!
Blue!
Wala na, buludo na ito.
Ikaw din, kanina ka pa eh. Uh. Tropa ka pala ng putang ina.
Ano ba nakuha mo na?
Tropa ka pala ng putang ina.
Nakita mo pala ako dito kanina pa?
<laughs> Sila ako nagnagaya sa akin. Lumabi.
Wala!
May picture ko dito binigyan, ano no?
Ba Bata pa, maganda ng mga singit.
Ano yung nakuha mo, Lodge?
Putang.
Ha?
Yung mga chicks dito, binigyan ko ng ano.
Nang?
Kaya Caloocan din, ano, nag, nag biyahe dito.
Saan na?
Andoon. Binigyan ko na si Urchin. Ganda naman. Kaupo sa akin, nakaharap na ka. Ang puputi ng mga singit.
Nasaan ang sea urchin?
Ha?
Tara, doon tayo sa sea urchins.
Saan Purman?
Wala man.
Purman ba, Purman?
Oo, si Kuan.
Roland.
Nandun.
Sino yung naglakad dito?
Sila Elwood yan.
Yan ang babae.
Saan babae? Ay, patay.
Ang payot yata yan.
Sinundo tayo.
Ang payot yata yan dong.
Sinundo tayo doon. Tangina yan.
Daming isda doon, ang problema, mailap.
Mailap? Oo.
Ito, ito lang tama ko.
Kuwan sana.
Oh.
Ay, putang ina yan. Ilan yan?
Dalawang piraso lang.
Ano, ito, man.
Na, kanina, nakita niya ba? Wala kanina dito nakita kami?
Iyaw.
Patingin yung isda mo.
Iyaw kaayo.
Ha?
Patingin, talikod ka.
Napagisima.
Oo, ayos ah.
Nakita niya kami kanina dito?
Di sa, di sa ano. Dito sa...
Nakita niya kami kanina dito? Ako, ako. Putang. Laro, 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 ginagago ko na sa laro.